Happy Friday morning, mga kalaay. Karong adlaw, mga kalaay, adto na pud tag south. Adto na pud ta mangitag damang kay human naman ta sa norte. Tana. Abot na tala?
Una ni.
Mao na ni?
Na nine ball tournament.
Na ako ni kaka tournament ingon si Dodoy. Daghana din kaka diri oh.
Di, ni, mangupa.
Da, ni.
Ah! Sit mga kalaay vlog. Ikaw.
Laay vlog.
<laughs> Lipay guys lang, mga kalaay, oh. Kakaon na taong bata. Thank you. Gamay lang nga kasayuran, mga kalaay. Kaning tabili, mga kalaay, kada alas 3 sa hapon. Munaog gini sila gikan sa ilahang gipuy-an diha sa babaw sa kahoy aron mohaok sa yuta magpasalamat sa atong Ginoo. Balik tas damang, mga kalaay. Ari mangita tag damang diri. Abot na ta diri San Fernando, mga kalaay, mangita din tag damang. Lah, naa na yun oh. Dakuha ning kakao. Shout out ko diha sa Anislag, si Dodong RG Tanutan, silingan ni Migila Panyong. Dong, kumusta mo diha? Og sa akong amigo nga si Agaw Jipoy diha sa Toledo nga kauban ako sa Chowking sa una nga gwapo kayo. Agaw, kumusta Agaw Jipoy? And to all of you guys, I hope you enjoy watching my video. God bless us all. Have a blessed Friday, mga kalaay. Thanks. Thank you, thank you so much. God bless.